So for today's video guys, may may binagbigay sa atin ulit ng isang mga appliances. So ito, isang unboxing natin to, yung binigay sa atin. So ayun, D V D Platinum. So binigay ito sa atin guys. Sorry, sa akin pala. <laughs> Ayan, isang Platinum, isang Toshiba. Toshiba. Isang Toshiba, may soundbook. Ayan. So remote, may kasamang remote. So jack at saka old model na amplifier. So ayan, napakaangas. So thank you, thank you po sa nagbigay. Ayan. So hindi natin sure kung gumagana ba to. So susubukan natin kung gumagana pa. So, check natin i-plug in. Power on natin. Ayun. Gumagana pa guys. Ayan o. Gumagana pa. So testing naman natin yung D V D. Itong Platinum. Check natin kung may power.
So, on natin. Yun, meron. Ayan, may indicator light. So, gumagana yan guys. Gumagana yan. Ayan o, oh, close open. Ayan, <laughs> gumagana. Sunod itong Toshiba. Try natin. So, plug in ulit natin. Ayun. Ayun, gumagana. Gumagana guys. Paano ba yung open to? So guys, gumagana oh. So, thank you. Thank you sa nagbigay sa atin ng ganitong unit. So, kapag may maghanap, ayan. Pwede, pwede. So, thank you, thank you.